Paano natin patotohanin yung katuruan o patotohanin yung sinabi ni Ama Martiniano? Kailangan natin po itong alamin. Kailangan po nating maipaliwanag na totoo po ba na ito po ay ang katuruan pong ito ay katotohanan. Kailangan nating ipakilala ito. Kaya nga sabi, paano natin ipapakilala ang turong, paano natin ipapaliwanag ang katuruang katotohanan. Kasi ang katuruan pong ito, bakit ang katuruang ito? Kasi pag sinabi mo katuruan, sabi ni Ama Martiniano, hangkoy baga nga daytoy ket kinapudnom sikayo ti mangpapudno. So, paano natin, katulad nga po ng isang langit lupa Adan, paano natin ito patotohanin? Iti ngamin salita, pag sinabi mong katotohanan yung katuruan, di nga iyaramid mo, isu di ti kunada. Ngem no di sursuro ka maymaysa nga Diyos langit daga Adan, kasano nga papudnuan ngarud dijay. Alangan ngarud nga agaramid ka met ti langit, agaramid ka met ti daga, agaramid ka met ti Adan. So, kung titignan natin, naging kamali, no? So, kailangan natin alamin paano natin patotohanin, kasano tayo nga papudnuan di sursuro maymaysa nga Diyos langit daga Adan. Ang nais ni Ama Martiniano, mga kapatid ko, sa salitang yon, ang gagawin po natin dito, ipaliwanag natin kung ano yung iisang Diyos, langit, lupa, Adan. So, paano po natin patutunayan ang isang Diyos, langit, lupa, Adan? Ito po, mga kapatid ko, ay mapapatotohanan natin sa pamamagitan ng paliwanag. Unang-una, ano nga ba ang Diyos? So pupunta tayo, ano nga ba ang Diyos? Marami ang magsasabi, ang Diyos ay dakila, ang Diyos ang lumikha, ang Diyos ang bumubuhay sa atin. Pero paano tayo binubuhay ng Diyos? Paano tayo nilikha ng Diyos? Ang mga bagay po na yan, kailangan po nating ipaliwanag upang mapatotoo natin yung katuruan. Hindi lang sinasambit kasi marami nang nakaalam. Datayo pinarsua na tayo ti Diyos. Kasano? Basta pinarsua na tayo at Diyos. O, di ba? Ngunit sa katuruan pong ito, Motherland Second Jerusalem, Barangay San Manuel, Naguilian, Isabela, paano tayo or paano po na pinarsua tayo ng Diyos? Hindi po basta na pinlinikha tayo ng Diyos, hindi po, kundi ang pangyayari po na ito, ayon kay Ama Martiniano, mga kapatid ko, unang-una muna ang dakilang, kasi nga kaya sabi ko sa inyo, ang dakila pong lumalang, mga kapatid ko, siya po ay hindi tao. So, paano siya maglilikha? Kaya ngayong usapan, ang Diyos ay, kanila, ang Diyos po, kanila ay hindi tao. Yes. Pero saan nagmula nga yung wangis natin kung hindi tao ang Diyos? Kaya nga kanina usapan namin, ammoyo, na, nakaruar uray mo di promised land, ibagbagada nga iti Diyos nagbalin nga tao.
Ngunit kung papaano at sino yung iti nagbalin nga tao iti Diyos, kabsat, sino isunan? Yun yung kailangan nating pag-usapan. Idi nagbalin nga tao iti Diyos, sino isuna? Di ba? Sino isuna? Kailangan natin, oh, imagine mo, ti Diyos nagbalin nga tao. Kasi kino-question niya, kahit ako kino-question ko yan. Ang Diyos naging tao, ibagada nga ni Jesucristo. Tatta kunak met, kung si Jesucristo, yung Diyos naging tao, ibig sabihin, hindi niya nagawa or wala doon sa kanya yung patunay na first of all, God. Okay, sabihin natin si Adan, hindi naman siya yung first of all. Unang langit, unang lupa, unang tao. Nasa una pa rin siya. First of all. So kung si Jesucristo ang God become man, ay makukulangan tayo sa Diyos. Bakit? Diyos naging tao pagkatapos ipinaglihi, ipinagbuntis, ipinanganak. O, nasan pa yung first of all? Ang dami ng tao nun. Samantalang kung si Adan ang Diyos naging tao, siya ang unang tao sa mundo. Wala pang ibang tao. Kahit sa Biblia ninyo, patutunayan ko na si Adan, siya ang unang tao sa mundo. Kaya nga napakatindi ng mga usapan nila, no? Imagine nyo, mga kapatid ko, ganito. Ang sabi nila na ang Diyos naging tao, siya si Jesucristo. Ang problema, si Jesucristo ay ipinanganak. No? Ipinanganak, ipinagbuntis. So, anong patunay natin? Kasi yung usapan dito, first of all, kaya nga noong unang-una pa lamang, mga kapatid ko, tinatanong ko na yan. Paano siya? Eh, ang dami-dami ng tao noon. Higit pa riyan, naririyan na rin si Maria na siyang nanay niya. Mga kapatid. So, paano? Kasi nga, kaya nga sabi ko sa inyo, ano nga ba ang qualification? Paano nga ba yung usapan natin tungkol doon sa Diyos? Kasi pag-usapan natin, iisang Diyos. Usapan, paano natin mapatotoo ang katuruang ito? Yun yung, ta kuna ni Ama, dakayo ti mangpapudno. Daydiay saritaan. Tatta kasano tayo nga papudnuan daytoy nga sursuro? Ket ti sursuro maymaysa nga Dios langit daga Adan, kasano kapudno? Kabsat, kasano kapudno daytoy? Ang pinakamatindi kasi dito, ang parang kumbaga qualification ng Diyos.
Una sa lahat, Diyos. O, tandaan niyo yan. Una sa lahat, Diyos. Kung una sa lahat ay Diyos, mga kapatid ko, hindi po pwedeng ang Diyos, bago pa dumating ang Diyos, marami ng tao. Kasi walang pagmumulan ang tao na iba kundi ang Diyos. Walang pagmumulan. So, ibig sabihin, kung walang pinagmulan ang tao, hindi nga likha ng Diyos yun. Or hindi nanggaling sa Diyos. Kaya sabi ko nga sa inyo, pinapatunayan ko po dito sa katuruang ito na ang unang tao sa mundo or ang Diyos, mga kapatid, siya yung first of all. Ano yan? First of all God. Kaya nga kami dito pag sinasabi namin, idi awampay iti langit, awampay iti daga, addan iti Diyos. Papaanong idi awampay iti langit, awampay iti daga, addan iti lawag? Kasi mga kapatid ko, ang Diyos ang pinagmulan. Isipin natin ha, ang Diyos ay pinagmulan. So kung marami ng tao, nung naging tao ang Diyos, by the presence of Jesus the Christ, mali. Sa ngarud nagmula yung mga taong nauna sa Kanya. O, di ba? Kaya mali. Kaya nga sabi ko sa inyo, papaano natin patutuhanin yung usapang katuruan? Kasi ang sabi ni Ama sa atin, masapul nga datayo ti mangpaneknek daytoy nga sursuro. Tatta, haan ko met nga ibato kaniayo adi nga denggenyo ta sika ti mangpapudno, haan. Kasi ni Ama nagsao kanian, nagsao kaniakon. Haanko ibaga nga daytoy nga sursuro ket kinapudno. Sika ti mangpapudno. So, nasa akin yung bilin, siak ti maysa nga mangpapudno. So, haanko ibaga kaniayo, agsao ak ta sika ti mangpapudno. Haan, haan nga siak ni Ama. Maysaak kadagiti nakangngeg. Iti sarita na nga sika ti mangpapudno, sika ti mangpapudno, sika ti mangpapudno, tunggal maysa kaniatayo mangpapudno, isu nga tunggal maysa kaniatayo, ipalawag tayo the cleanest and the clearest. Idiay palawag. Nalawag iti Diyos umuna iti amin. Kaya nga yung usapan, awan pay ti langit, awan pay ti daga, addan iti lawag. Iti kayatna sawen, ti lawag isu ti Diyos. Tatta no idiay imbagada nga iti lawag ket naggapu iti mangliweng-liweng nga sipnget. Kabsat, iti Diyos lawag, ayat ken biag.
Ano ang ibig sabihin ti sepnget? Darkness, loneliness, anya pay? Crime. Crime, kakabsat. Kinadakes. So, hindi po pwedeng dilim. Tingnan mo ha, isu ngarud nga kuna kaniayo, ang batayan ng katuruang ito, iisang Diyos langit lupa Adan. Ngunit, paano natin pag-uusapan kung mali na yung paliwanag? Ano yung magiging guidelines natin? Ang magiging guidelines ng katuruang ito, ang guide ng lahat ng magpapaliwanag, kailangan na ang katuruang ito nakabase po sa liwanag, buhay at pag-ibig. Hindi mo po pwedeng iabugaduan ditoy ti patay nga agbiagkanto ulit agnanayon, haan. Kasi ti saritaan ditoy, ti pammaneknek, pammasingked na daytoy nga sursuro, lawag, ayat ken biag. Haanka met mabalin nga pumatay. Ta biag daytoy ti saritaan. Kaya nga yung sinabi doon sa Biblia, nga iti Diyos ket mangsugat, mangpapatay, ken mangngagas. Mali! Kabsat, iti Diyos mangsugat, mangpapatay ken mangbiag, haan. Iti Diyos mangbiag, nga mangpapatay ken mangsugat. Kaya nga tingnan mo ha, ito lang mga kapatid ko ang batayan natin. Ito lang yung batayan. Wala tayong ibang batayan or guidelines natin, kumbaga terms and condition natin sa katuruang iisang Diyos langit lupa Adan, kundi liwanag, buhay at pag-ibig. Ngunit kung sasabihin na kagaya nung narinig ko na sabi na, adi imbagada iti, adi nangngegak nga sarita nga, makabirok ka ngarud ti Diyos nga sepnget, makabirok ka ngarud ti Diyos nga patay. Hindi pwedeng paliwanag yun. Kabsat, hindi pwedeng paliwanag yun. Apay, ta nalawag iti relihiyon, daydiay Diyos, inar-aramat da, isu ngarud nga kuna ni Ama. Daytoy nga sursuro, sika ti mangpapudno, kunana, sika, kayatna sawen, sika ti mangipalawag. So, siak ti maysa nga mangipalawag. Kabsat, no ibagam nakapuot kan iti Diyos nga patay. Ket iti libro Biblia, ti Diyos da ket patay. O, di napuotan ti nagadu nga tao. O, iti ibagada, iti Diyos ket gura. Ket imbagana di Biblia, iti Diyos ket mangukom. O, di adda ngarud. Kabsat, o, adda ngarud nga kasdiay. So nga, daydiay nga sarita, haanmo mabalin ipalawag nga makapuot kan ti Diyos nga patay. Haan. Makapuot kan ti Diyos a sepnget, haan. Ta adda nga nakasurat iti Biblia, ket pinaneknekan, pinati ti adu nga tao. So, napuotan adda. Ngem, daydiay nga Diyos nga pinatida, Diyos, Diyosan. Kabsat. Isu nga ditoy tatta madama nga maipalawag, ket madama nga palawagen tayo, kabsat ko.
Ano dagita nga palawagan tayo? Isu daytoy, kakabsat. So, ko na ngarudan, maymaysa nga Diyos langit daga Adan. Tatta, kasano kapudno iti Diyos? Isu daytoy tatta di pannakabalin. Paano yung pannakabalin na sinasabi? Mga kapatid ko, tinan mo. Kaya nga sabi nga, iti Diyos adda sadi amin. Kasano tayo nga ibaga nga ti Diyos adda sadi amin? Kabsat, isu daytoy nga manen agpantadya ay paneknekanta, iti Diyos lawag ayat ken biag. Anya kadi ti adda sadi amin? Isu iti biyag, kakabsat. So kayat na nga sawan pudno nga iti Diyos adda sadi amin, ngunit ang sinasabi niya na apay nga adda sadi amin, kasi po mga kapatid ko, nasa atin lahat yon. Nasa atin. Kaya nga pag sinabi mong iti Diyos, ay yung kwento nila na si Heso Kristo, hinubad niya ang pagka-Diyos niya. Alam niyo, ang Diyos na nasa sa atin yun yung buhay. Ngayon, pag nahubad yon, patay ka na. Hindi ka na pwedeng mabuhay pa. Buhay ka, patay ka na noon. Tatta, kasano nga rod nga, dito'y tayo nga mapaneknekan nga, dito'y manakabalin nga lawag, langit daga Adan. Bakit tayo yung mamaneknek kadagita? Ngamin iti maymaysa nga Diyos langit daga Adan, adda kada tayo nga konektado. Adda iti maysa kadagiti nangngegak, kakabsat. Ammoyo ti sangalubongan, iti science, ti tawag na cosmopolitan. Cosmopolitan. So, ngayon, iti maysa nga, di maysa tatta nga Indian nga agpre-preaching mga adal. He is telling na we should know our connection to cosmopolitan. Okay, we should know the connection because kunana, we are living in the full cosmo. So, di buong mundo. Kaya ka anong isang araw, ang tinatanong sa akin ng pamangkin ko, apay tita anya di atmosphere, kunana.
No. Okay.
Tatta kunak met, ti atmosphere ko dita ni nga to, kunak met.
Tangatang, tangatang.
Isu ti kunada tangatang dayta, kunak atmosphere. Tatta kunak kanya na, di ko kunana, isu day, apay ngarud nga sky mo dayta, haan ngarud, ngem iti science ti awag dita, atmosphere.
Atmosphere.
So, isu daytoy garud dagiti paset na ti sarita niya. No, apay nga nagkaroon ti kasjay, un ata, adi ngarud adal. Isu ngarud nga minsan, sky ko naman latang ngaruden, ngem adda pay mga atmosphere. Pagkatapos, dayta angin, awagan ta gas. Di ba? So, anyway, daytoy, di kunana the connection, our connection to the cosmo, cosmopolitan.
Which is the cosmopolitan is actually the whole world ajay. Tatta kanya tayo si kunak ibagbagana pa ilang we should know our connection to the cosmopolitan. Kaya dito'y kit ibang palawag tayon. Anya ka di tayo nga cosmopolitan iti atal ti science. Isu dayta kakabsat dijay langit daga. Langit ken daga dayta. Ta syempre di nga to agpababa kasta. Isu dayta di isu ngarud nga ditoyen kakabsat nga ito'y nga banag, ito'y nga iti panakaipalawag na, dito'y maymaysa nga Diyos langit daga Adan. Ito'y impakita na kanya tayo, impaammo tayo. Kasano tayo nga konektado ita di langit? Kasi hang mga kaya, wenno hang nga mabalin nga paneknekan ti langit, ti kinalangit na. Hang kaya, hang mabalin nga paneknekan ti daga, ti kinadaga na.
Hindi.
Hang nga mabalin nga paneknekan mo lang ni Adan, ti kinaadan na.
Una.
Haan, isu garud nga nagbalin nga tao ti Diyos. Tapno kasta, kita nagbalin nga tao ti Diyos. Ngem iti pinagbalin na nga tao, hampay latta nga totally nga na pinaneknekan na no di puro ngay
Adda mangbigbig.
adda di adi ngay nagsarita mo ngamin isuna yung pabigbig na mo iti bagina ngem hanga direct. So di kasla kuma di sarita iti pan nakakita yo dito nga personal, nakita yung ti person, nakita yung ti Diyos.
Wen, adda makakita. Wen.
Oh, di ba? Hanga direct di jay.
Wen.
Hanga direct ka sarita. Isu nga di jay sika ti mangutob, siya ti mangutoban. Datay ti mangutob, datay ti mangamiris. Nga ti kay nasawan di jay. So nga kinatkatawaan da bagada, Diyos kano isuna. Kas di nga lang nga Diyos kano isuna. Tata, ket no alaen ta mo tata ditoy, patunay niya, di sarita tatay. Kuna ti host tay tatay, biyag agnanayon. Masapul mamammo tayo tinagapuan tayo. Kabsat, tata being maamuan tayo ti tinagapuan tayo. Kaya nga, ito na yung question, di ba? Datoy nga sursuro ket hanga maipilit ala pakawarandak, dire-diretso ato nga panagsarita kada kayo. Iti kuna tayo, dito nga sursuro hang maipilit. Then another sinasabi lagi, may dati ano side bit, dati side bit no kadi nga question. Dito nga sursuro hanga maipilit, ket daytoy ket maipaailaeng kadagiti mayat nga biyag. Tata, apay nga rod ngay ni Brother Marin Bolalen, apay kaya mo sawon na kinatagbiag. Yon yung mga ano question. Mga question. Apay nga rod ni kastoy or yapanta ni inasaling, apay hang nakatagbiag dijay, ngagnanayon, kayat na ngem apay. Kunana, masapul nga maamuan tayo, kunana ngamin di host, dajay naggapuanan tayo. Ta dajay naggapuanan, isu ti mangted iti biyag nga agnanayon.
Agnanayon. Wen.
Kabsat, isu actually tinaggapuanan ti biyag, ken isu mo lang ti paggapuanan ti agnanayon nga biyag.
Wen.
Tata. Datoy kakabsat ti pagsasaritaan tayo.
Iti ngamin paggapuanan ti biyag, wenno personal ti biyag, isu ni Ama Adan. Ngem haan kadi adda ti banag nga hantay pagkikinawatan ijay sarita nga Adan.
Adda.
Adda.
Naggapu daga.
Ket dagitoy nga kakabsat, namati da, kayat da ti agbiag, ngem kasano ngarud ket ti pinati da nga Adan ket naggapu daga.
Hindi niya tato. Sana.
Haan nga ni Adan nga naggapu ti daga, ti naggapuanan ti biyag, wenno personal ti biyag. Ta nalawag met naggapu daga, kaya nasawen, ti personal na daga.
Wait na.
Isu nga haan nga maipaay ni Ama Adan da nga naggapu ti daga ti biyag nga agnanayon kadakuada. Ta haan na magkuka di biyag eh.
Tama nga iso mati personal.
Ta ti impersonal na ket daga.
Iso mati Wait na.
Isu nga masapul nga ti bigbigen tayo, daydiay Adan nga naggapuanan ti biyag, ken personal iti biyag, nangruna ti amin personal ti Diyos.
Wait na.
Ala, isu nga kanayon minsan datoy umiikot ng usapan eh. Apay ngarud ni Marbulalin, imposible nga haan kayat agbiag nanayon.
Kaya nagbiyagan.
Kayat nagbiag nanayon.
Pero hanap ay mamu.
Ngem kunak karud kanyayon, agingga iti pinakahuli nga pinagisuro ni Ama kunana, awan pay ti makaammo iti Diyos, awan pay makaammo ken ni Adan. Maliban iti sarita nga kunana, nga itulad yo manen a kas idi. Ngem saanen nga mabalin ta addan makaammo na picturan ket nakapasa.
Ti nakamu.
That was 2007. Ngem didiay nga naammoan, makaammo ken na picturan kakabsat, haan pay nga daydiay 2007 ti ayan na ta adaydiay pay la 2016.
Wait.
Dam, ti kaganapan di sao ni Ama nga addan makaammo na picturan, adaydiay 2016.
2016 pala. Kailangan.
Kabsat, apay nga kuna nga daydiay 2016, wala ta isu pay lang daydiay panakabantayog, daydiay Diyos nagbalin nga tao. Isu nga nga alanta, oh, kasano nga mapananakan sister nga sikayo daydiay yan?
Wait.
O, diretso sarita si kayo daydiay.
Big revelation.
Kita ni, adda kadi nabaliwan ti preaching ti Promised Land?
Awan.
Awan, isu pay lang.
Awan. So pala, repetition of word.
Isu pay lang daydiay repetition of word. Master 3, Master 4, Master 5, creation.
Awan.
Haan laeng iti nga nabaliwan at dapay nakuranganan. Tay ti pinagdengeg ko ti creation da, addan dagiti nakurangan, addan ti nanayunan. Haan nga full nga kasjay. Wen, addan nanayunanan. Adda pa yung nakurangan, kasano di nanayunan? Kita ni idi nangegak nga umun-una 2007 nga apan nakagat-adal ijay dengdengegak kanyada.
Iti palawag da ti sarita nga hallelujah. Praise the Lord. Ket iti kunada kaniak, isu dayta ket patad nga daga. Nga ti umuna nga nagsarita dita, isu dayta ni Ama Adan. Iti dinayaw na iti daga nga patad, planada. Itatta niya sa udan. Hallelujah, kunada. Ay kangamin kwa dadya ti kardero. Makasita ti lauya kunadan. O, kita?
Awanin.
Ket dadya nga sarita, ket istorya dagiti, di dagiti nga eh, hindi naman totally na sila yung naniniwala sa Diyos eh. O hindi yung, adya nga, gijay pilosopo nga barisumyad nga kunada idi kasjay.
<laughs> Kordero, kordero.
O, agijay nga saritaan, isu nga, itatarumor dagijay, kabsat, pasat dajay, dagijay umun-una, di binaliwan dan. Nabaliwanan. O, anya pa'y dajay, aging gay tata, istoryada nga idi pinarsuan ni Adan ni Eva, impakita na iti Diyos. O, anya, bimmaba di Diyos kay rinibisar na. O, di ba?
At kurang na.
At kurang na. Ket no alaan ta jirugi, kasano ko mga bimmaba di Diyos kay rinibisar na, ket naglawag di ko na ni ama nga iti Diyos kay berbo.
Ang bagi wala na.
O, kasano na nga rinibisar si Kaman? Si Kaman, rebisar man daji, rebisaran na man babaen ti saritam?
Rinibisar na kung na man.
O, tata dagijay pailaeng.
Ma, istorya ni Jeremiah jay.
O, kita em dagijay. Dagijay nga preacher, kasano dagijay?
Rinibisar na.
Kabsat, dagijay sarita nga, bimmaba iti Diyos.
Rinibisar na katakurang na kuna.
O, ket no alaan ta rinibisar na, kuna nga rod, kasano di kuna nga rodan tata ni ama nga ni Adan, isu nakakabsat ko iti kumpiyansa iti Diyos.
Ay, liwanan.
O, kita nga, agagas lang kumadaytoy.
Madi pa nga magkapagkumpiyansa na.
Idiretso ta ti saritaan, tinaganak, ta tinaganak ti first example na dayta eh. Nangruna ti ina. Anak ko, aglaba ka kung nanadya anak na. Ito no nakalaba, siyempre, amumutan ti ubeng. No, kwapay lang mo't kagsursuro aglaba, hanapay maammo no kasano kalinis, wala niya, basta. Di kay di akay siya, inagsursuro ka, basta masabunan. O, di mayatan. Eh, adya to inang mapanaribisaren. Di ba? Rebisarin na.
Nalabisan, dublian na pa yan.
Tata, into no makita na amo na mo da dyan eh. Hanga talaga nagawgawan. Hanga ko, basta na nakalaba, ta ubing nga raw.
Ang nagilgil.
Tata, anya ti aramidin nanto, iuli nanto. Ngem adda ti iti nagsarita nga, no inulitam, haan to pulos magbalin nga nalinis ti labana, ta ammo ket ammunan, nga dubdubliag.
Nga dublian. <laughs>
Adya di sarita, isu nga, no kasjay, hamukurso na di laban, ipaulit mo, si isu na mismo ti mangulit, ibagam iuli mo. Hanga sika ti mangulit.
Yun.
So, diya ti kunana. So, kumbaga, yaman ta diretso saritan. Isu nga, uray tinaganak, pakawanon da kami supugnaw. Han, marigatan kayo nga mangted ti trasyo, iti anak yo.
No mabalbalin talaga hammo nga ikat haji nga ikasla ngay ahangkak tiwala, ahangkak tiwala di anak mo, ya pasa diretso.
Diskumpiyado ka eh.
Diskumpiyado. Maysa nga pa sa diretso salitaan na ito eh. Idi first mga 2000.